Sungutan ko karong adlaw. Tungod kay daghan na vlogger, tanan vlogger. <clears throat> Sungutan ta, di ba? Daghang mga vlogger, Facebook, YouTube, Instagram, daghan pa. Tapos karon, masungutan ta tungod kay daghan na vlogger. Di man pud na vlogger, pero nasungutan na pud ta. Wa na jud ko istorya ninyo, sorry. Karon pa jud ko naka-vlog, guys. Tungod kay gikapoy na ko sige vlog. <clears throat> Kapoy na ko sige vlog. Pero magkuan lang jud ko mag sayo-sayo sa short. Di na ko ng vlog. <clears throat> Kay gikapoy na ko. Di na ko ganahan. Kapoy man daw na ano no? Kapoy. Mo na ako mata. Crush na ko kay joke. Wala kay crush na ko. Sorry jud guys. Hini akong tingog guys. Kaya akong mga amiga guys. Ay, di na amiga. Dago na na sila. Kung mga kuan, namagil ang birthday sa mga guys. Suya mo. <laughs> Joke lang, joke lang na guys. Oh. Mm-hmm. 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 Namagay nag-birthday. Mga nag-birthday. Mato. Mato. Mahina akong tingog. Kalubato na magud ko. Eight na. Eight nagkuan. Percent. I-charge na dito din ako. Okay na stop na. Kundi mo end na. Daghan na vlogger ba?